Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Sa araw na ito, ang aking lulutuin naman ay Afritadang baboy. So bago ako magsimula, papakita ko muna sa inyo yung mga kakailanganin ko sa pagluluto ng afritada. So, unang-una itong baboy, 1 kilo ito at hiniwa ko lang ng maninipis o malalapad na maninipis. At patatas, carrots, pineapple juice, green peas, liver spread, tomato sauce, cheese o Eden cheese, paminta, soy sauce, toyo, red bell pepper, bawang, sibuyas, at maglalagay din tayo ng asin. So yan lahat yung ating mga kakailanganin sa pagluluto ng Afritadang baboy. Ngayon naman, imamarinate ko itong karne. Ito na, lalagyan ko ng toyo. Tapos lalagyan ko ng pineapple juice. Yan. Bali kalahati lang. Tapos, lalagyan ko ng pickles. So ito pala, nakalimutan ko sabihin, ano, maglalagay din pala tayo ng pickles. Yan. Tapos, paminta. Halu-haluin lang natin. So, yan. So, ilalagay ko ito doon sa refrigerator at imamarinate ko ng 2 oras. So, mas maganda kung ito ay overnight. Pero para sa akin, 2 oras ko lang siyang imamarinate dahil lulutuin ko rin ito mamaya. So, yan. Marinate muna natin ng 2 oras bago lutuin.
Ngayon naman ay isasangkutsa ko yung patatas, carrots at saka yung bell pepper. Ang kagandahan ng sinasangkutsa yung patatas, carrots at saka bell pepper ay hindi madaling mapanis ang ating afritada.
So ngayon maglalagay na ako ng mantika.
Lalagay ko na yung carrots.
Susunod ko na itong patatas. Lalagay ko na rin yung bell pepper. Sumasamahin ko na.
So ngayon pwede na ito. Hahanguin ko na. Pagkalipas ng 2 oras, ito na yung minarinate kong karne. So, lulutuin ko na. Ngayon, painitin uli natin itong palayok. Ayan. So, lulutuin ko na yung afritada. So, mainit na yung mantika. Lalagay ko na ang bawang. Ikot lang natin hanggang sa maging golden brown. Sunod natin ang sibuyas. Haluin natin. Tapos, sunod ko na itong karne. Halo lang. Ayan. Patakluban ko muna. Balikan natin mamaya. So, check natin siya. Ayan. So, ngayon naman, maglalagay ako ng tomato sauce. Okay. Tapos halo. Takluban ulit. So, ngayon, buksan uli natin at check natin kung malambot na yung karne. Malambot na siya. Lalagay ko na yung mga gulay. Lagay ko na rin ang liver spread. Lagay ko na lahat para lalong masarap ang ating afritada. Ayan. Okay. Haluin lang natin. Ayan.
So pwede kayong maglagay dito ng hotdog. Sa akin kasi wala akong hotdog kaya hindi ko na siya nilagyan. Ngayon, lalagay ko naman tong green peas at itong cheese. Halo ulit. So, takluban uli natin. Ayan, i-check natin mamaya. So, ngayon, check uli natin. Ayan, lumapot na siya. So, malapit-lapit na ito, ano? Malapot na yung sabaw. Ayan. So, check natin uli. Ayan. So, ngayon naman, maglalagay ako ng kaunting magic sarap. So, hindi nawawalan ito sa aking mga lutuin. Talaga namang nagpapalinamnam. Kunti lang. Kunti lang na magic sarap. Ayan. So, takloban ulit. So, buksan ulit natin at okay na itong ating apritadang baboy. Luto na siya. Patay na natin yung apoy. Ayan.
So yun, ito na yung aking apritadang baboy. So ready to serve na. So yun, ganoon lang kadali ang magluto ng afritada. So hanggang dito na lamang yung aking video at kita-kita tayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye!